Time check, alas sais ng umaga. Umalis po kami ng Imus Baljo Church ng alas kwatro ng madaling araw para kami ay pupunta dito sa lugar na ito. Nakarating kami ng alas sais, mahigit dalawang oras ang biyahe po namin. Kami po ay magkaroon ng concert dito sa Uh, Doctor Tuason Farm, Santa Maria, Bulacan. Ito po ay charter uh, fellowship ni Pastor Seth Magas ng East Bulacan three. So nakarating po kami rito ng maluwalhati at kami po ay maghahandog ng mga banal na awitin at ganun din naman ng salita ng Diyos at ganun din ang mga pagpapala na ibibigay natin sa distrito ni Pastor Seth. So ito po yung aming pupuntahan. Titignan natin ang Doctor Tuason Farm ng Santa Maria, Bulacan. Ayan po yung simula niya, no? At ito yung kanilang mga, yan, ayan din ang mga tanawin nila sa farm. At kasama natin ang String Melody. So mamaya-maya lang mapapakinggan natin sila. Uh, mag-start ang program natin eight thirty. So mabuhay ang atin pong gawain, ang misyon ng E B S Voice of Hope Music Ministry. So thank you very much mga kapatid. Subaybayan niyo po ang aming gawain pa sa susunod pagkalipas lamang ng ilang sandali. Bye-bye!
Dito kami ngayon sa lugar nga hindi ko alam. Basta lugar na pagkaganda, ang daming, daming bahay-bahay kubo. Kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. Ito mga kasamahan ko, kumain sila. Ah, nag-almusal sila kay mamaya sasabak sila sa concert. Ako tapos na akong kumain. Higa-higa muna ako dito sa duya ni Don Pedro. Magpa, pa, papatunaw-tunaw sa kinakain. So, happy Sabbath everyone. Next uh, week, doon na naman kami sa Isabela. So, kita-kits mga kapatid. God bless. Happy Sabbath.
Tayo ang katulong at magtuturo. Pag wala ang
Paano mo matugunan ang pangangailangan ng espiritual kung hindi mo pupuntahan? Dahil ang discrimination nandyan mismo sa iyong harapan. You know?
Pagkatapos ng uh, message in word, ang mga kapatiran dito sa Bulacan naghanda ng pagkain para po sa Voice of Hope Music Ministry. So, kain na na! Salamat! Happy Sabbath!
So ang ano po, ang E B S, Voice of Hope Music Ministry, wala na akong boses, ay maghahandog po sa inyo ng twenty-five thousand pesos. Palakpakan natin ang Panginoon, mga kapatid. Tingnan mo, baka may naiwan pa. Halika, sister. Brad, dito kayo. Sige po. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five thousand pesos para po sa inyong iglesia sa Panginoon.
Hey! After all, natapos din ang aming mini concert dito sa Bulacan District uh, three, Bulacan three. Salamat sa nag-invite, Pastor Seth. Uh, praise the Lord na maraming mga kapatiran ang nabahagian ng mga awit na makalangit. So ngayon, unti-unti nang nagligpit ang mga kasamahang Voice of Hope. At kami ay uwi na rin sa Imus, Cavite. At mga kapatid, patuloy kaming Patuloy nyo kaming subaybayan, patuloy nyo kaming i-follow, i-subscribe, at i-like and share ang aming YouTube channel, Voice of Hope Music Ministry. Maraming salamat po. Mabuhay po. God bless. Happy Sabbath. Bye-bye.